Isipin mo na lang ang paggising isang umaga at matuklasan na nagbago ang buong buhay mo sa isang iglap. Isang misteryosong kayamanan. Isang hindi inaasahang pagyaman. Paano kung nakatakda na pala ang kapalaran mo para sa hindi masukat na yaman? Si Baba Vanga, ang maalamat na bulag na mistiko, ay nag-iwan ng isang nakakakilabot na hula. 5 zodiac signs ang malapit ng makaranas ng biglaang pag-angat ng kayamanan. Ngunit kasabay ng malaking yaman ay ang malaking responsibilidad. Handa ka ba talagang tanggapin ang biyayang ipapadala ng universo sa iyo? Kung ang zodiac sign mo ay kabilang sa listahang ito, maaaring hindi na muling maging katulad ang buhay mo. Manatili hanggang sa dulo upang matuklasan ang katotohanan tungkol sa iyong kapalarang pinansyal. Sa kasaysayan, iilan lamang sa mga mistiko ang tunay na nakabihag ng imahinasyon ng mundo tulad ni Baba Vanga. Bagaman bulag mula pagkabata, nakita niya ang mga pangitain ng hinaharap na nagpakilala sa kanya bilang isang propetang hindi matatawaran. Mula sa malalaking pangyayari sa mundo hanggang sa personal na kapalaran, paulit-ulit nang nagkatotoo ang kanyang mga hula. Ngunit sa lahat ng kanyang propesya, may isang namumukod tangi, isang babala tungkol sa biglaan at hindi inaasahang kayamanan. Ayon sa kanyang mga pangitain, 5 zodiac signs ang malapit ng maranasan ang isang pambihirang pagbabago sa kanilang pinansyal na estado. Isang yaman na hindi pa nila kailanman naranasan. Ngunit may isang mahalagang bagay na dapat tandaan. Ang yaman ay hindi basta-bastang lumilitaw. Ito ay dumadating lamang sa mga taong handang tumanggap nito, sa mga marunong gumamit ng mga oportunidad na ibinibigay sa kanila. Isa ka ba sa maswerteng 5? At kung gayon, ano ang dapat mong gawin upang masulit ang propesyang ito? Manatili sa akin habang isiniwalat natin ang makapangyarihang mensahe ni Baba Vanga para sa iyong pinansyal na hinaharap. Misteryosong prediksyon ni Baba Vanga. Si Baba Vanga, na madalas tawaging Nostradamus ng Balkans, ay may pambihirang kakayahang makita ang hinaharap bago pa ito mangyari. Ang kanyang mga prediksyon tungkol sa pandaigdigang pagbabago, mga natural na sakuna, at maging ang pagbabago sa ekonomiya ay nagdulot ng pagkamangha sa marami. Ngunit sa lahat ng kanyang mga pangitain, may isang tumatayo sa lahat. Isang propesya na nagsasalita tungkol sa biglaang hindi inaasahang kayamanan para sa iilan lamang na piling individual.
Ayon sa kanyang pangitain, limang tiyak na zodiac signs ang nakahanay para sa isang pambihirang transformasyon sa kanilang pananalapi. Ngunit hindi lang ito tungkol sa swerte, ito ay tungkol sa mga puwersang kosmiko na gumagalaw. Ang mga paggalaw ng mga planeta, enerhiyang pagbabago, at siklong karmiko ay magbubukas ng mga pintuang dati ay mahigpit na nakasara. Ngunit ano ang dahilan kung bakit espesyal ang sandaling ito? Bakit ngayon? Ang mga babala ni Baba Vanga ay palaging may mas malalim na kahulugan. Ang biglaang kayamanan ay maaaring isang pagpapala, ngunit para sa mga hindi handa, maaari rin itong maging pabigat. Kung walang tamang pag-iisip at estratehiya, ang yaman ay maaaring mawala ng kasing bilis ng pagdating nito. Maraming tagasunod niya ang naniniwala na ang kayamanan ay hindi lang tungkol sa pera. Ito ay isang pagkakataon, isang pagbabago na, kung gagamitin ng tama, ay maaaring magbigay ng pangmatagalang epekto sa buong henerasyon. Ngunit tanging ang mga handa lamang ang makakakuha ng pagkakataong ito. Kung isa ka sa limang zodiac signs na ito, ang universo ay tumatawag sa iyo upang umangat at angkinin nga ang iyong nakatakdang kapalaran. Sino-sino ang limang piling zodiac signs? Ano ang puwersang kosmiko na pabor sa kanila? At paano sila maaring maghanda para sa darating na pag-agos ng kayamanan? Manatili sa akin habang isiniwalat natin ang limang zodiac signs na ayon kay Baba Vanga ay makakaranas ng hindi mapipigilang pagsulong ng kayamanan. Kung kabilang ang iyong zodiac sign sa listahang ito, ngayon na ang oras upang kumilos. Ang limang zodiac signs na nakatakdang yumaman ng biglaan. Laging may misteryo at agarang babala ang mga propesya ni Baba Vanga. Nang sinabi niyang may limang zodiac signs na itinadhana para sa biglaang yaman, hindi lang siya tumutukoy sa perang basta na lang lilitaw. Nagbabala siya na ang mga zodiac signs na ito ay malapit ng matagpuan ang kanilang sarili sa isang sangandaan ng oportunidad. Ang universo ay pumapanig sa kanila, ngunit tanging ang mga nakakakita at kumikilos sa mga oportunidad na ito ang tunay na makikinabang. Tuklasin natin ang bawat zodiac sign at alamin kung bakit sila ang nakatakdang maranasan ang pambihirang pagbabago sa kanilang pananalapi. Aries, ang matapang na risk taker. Ang Aries, ang walang takot na mandirigma ng zodiac, ay kilala sa kanyang tapang, ambisyon, at walang humpay na determinasyon.
Ayon sa hula ni Baba Vanga, ang Aries ay makakaranas ng mabilisang pag-angat sa pananalapi, ngunit hindi ito darating sa tradisyonal na paraan. Sa halip, makakamit nila ito sa pamamagitan ng matapang na mga investment, negosyong may mataas na risk, at hindi inaasahang pagbabago sa karera. Isipin ng isang Aries na matagal nang nagsusumikap sa kanyang negosyo. Ilang buwan na siyang nahihirapan, hindi sigurado kung magiging sulit ang kanyang pagsisikap. Tapos, biglang may dumating na pambihirang oportunidad, isang viral trend, isang biglaang investor, o isang malaking kliyente, at nagbago ang lahat sa isang iglap. Ito ang klase ng biglaang yaman na kailangang paghandaan ng Aries. Ngunit kasabay ng malaking tagumpay ay malaking responsibilidad. Kailangang iwasan ng Aries ang padalos-dalos na paggastos at ituon ang bagong kayamanan sa pangmatagalang seguridad. Sa pamamagitan ng matatalinong desisyon, maaaring gawing panghabambuhay na tagumpay ng Aries ang kanyang biglaang pagyaman. Taurus, ang matyagang investor. Ang Taurus ay kilala sa kanyang tiyaga, determinasyon, at malalim na koneksyon sa materyal na seguridad. Ayon kay Baba Vanga, ang mga Taurus ay matagal nang nagtatanim ng binhi ng yaman. At ngayon, panahon na upang anihin ito. Hindi tulad ng Aries na maaaring yumaman sa isang iglap, ang Taurus ay makakaranas ng yaman sa mas matatag at planadong paraan. Sa pamamagitan ng real estate, matagalang investments, o hindi inaasahang mana. Isipin ang isang Taurus na matagal nang nag-iipon at nag-i-invest. Hindi sigurado kung kailan ito magbubunga. Tapos, biglang tumaas ng sobra ang halaga ng kanyang real estate. Sumabog ang isang dating investment o lumitaw ang isang negosyong hindi niya inaasahan na nagtulak sa kanya sa isang bagong antas ng pananalapi. Ngunit kailangang maging maingat ang Taurus. Ang pagiging komportable ay maaaring humantong sa pagiging kampante. Ito ang tamang panahon upang mag-risk ng may pag-iingat at palawakin ang pinansyal na kakayahan. Sa halip na hayaan lang ang pera, dapat itong gamitin upang mas palakihin pa ang yaman at tiyakin ang seguridad ng hinaharap na henerasyon. Gemini, ang guro ng komunikasyon.
Ang Gemini, ang tanda ng talino at kakayahang mag-adapt, ay palaging mahusay sa komunikasyon. Ayon sa propesiya ni Baba Vanga, ang biglaang kayamanan ng Gemini ay magmumula sa kanilang salita, ideya, at kakayahang makipag-ugnayan sa iba. Maging ito man ay sa pagsusulat, pampublikong pagsasalita, social media, o negosasyon, ang Gemini ay malapit nang makaranas ng biglaang pag-usbong ng kanilang pananalapi. Isipin ang isang Gemini na matagal nang nagsusumikap na makilala. Matagal na siyang nagsusulat ng libro, gumagawa ng podcast, o nagtatayo ng social media platform, ngunit tila hindi niya maabot ang tagumpay. Tapos, sa isang iglap, naging viral ang kanyang content, napansin siya ng isang maimpluwensyang tao, o nagkaroon siya ng pambihirang oportunidad na hindi niya inakala. Ngunit kasabay ng biglaang kayamanan ay ang hamon ng tamang pamamahala nito. Kailangang manatiling nakatuon ang Gemini at iwasan ang mga distraksyong maaaring humantong sa kawalan ng katatagan sa pananalapi. Sa pamamagitan ng pagpapaunlad ng kanilang kakayahan at pagpapanatili ng disiplina, maaaring gawing pangmatagalang tagumpay ng Gemini ang sandali ng suwerte. Manatili para matuklasan ang natitirang dalawang zodiac signs na itinadhana para sa hindi mapipigilang kayamanan. Leo. Ang kaakit-akit na pinuno ang Leo, ang likas na pinuno ng zodiac, ay lumalago sa liwanag ng atensyon. Ayon sa pangitain ni Baba Vanga, ang mga Leo ay matatagpuan sa tamang lugar at tamang oras. Nakukuha ang mga oportunidad sa pananalapi sa pamamagitan ng kanilang karisma, impluwensya, at pagkamalikhain. Maging sa mundo ng entertainment, negosyo o liderato, malapit nang maranasan ng Leo ang isang hindi inaasahang windfall. Isipin ang isang Leo na matagal nang nangangarap ng tagumpay ngunit hindi ito madaling nakamit. Bigla, isang makapangyarihang koneksyon, isang viral na sandali, o isang pambihirang oportunidad ang nagtutulak sa kanila patungo sa yaman at kasaganaan. Maaaring ito ay isang malaking promosyon, isang tagumpay sa kanilang industriya, o isang malikhaing proyekto na naging ginto. Ngunit dapat tandaan ng mga Leo na ang kasikatan at kayamanan ay maaaring lumipas ng mabilis. Upang mapanatili ang kanilang yaman, kailangan nilang manatiling mapagpakumbaba, matalinong mag-invest, at bumuo ng matibay na pundasyon sa pananalapi. Sa pamamagitan ng paggamit ng kanilang impluwensya sa mabuting paraan, maaaring gawing panghabang buhay ng Leo ang kanilang biglaang kayamanan.
Scorpio, ang estratehikong magneto ng yaman. Ang Scorpio, ang tanda ng pagbabago at matinding enerhiya, ay hindi na bago sa pagtaas at pagbaba ng kanilang pananalapi. Ngunit ayon sa propesya ni Baba Vanga, ang mga Scorpio ay malapit nang pumasok sa isang yugto ng pinansyal na dominasyon. Ang kanilang kayamanan ay magmumula sa matalinong pamumuhunan, nakatagong oportunidad, o maging sa mga lihim na mabubunyag sa tamang oras. Isipin ang isang Scorpio na tahimik na gumagawa ng kanyang hakbang sa likod ng mga eksena, habang ang iba ay nag-aalinlangan sa kanyang kakayahan. At bigla, isang malaking business deal, isang hindi inaasahang mana, o isang makapangyarihang pagbabago sa pananalapi ang bumaliktad sa kanilang buong mundo. Ito ang klase ng biglaang transformasyon na naghihintay sa Scorpio. Ngunit dapat ding mag-ingat ang Scorpio, ang pagiging masyadong sikreto ay maaaring humantong sa pag-iisa. Ang yaman ay lumalago kapag ito ay ginagamit ng matalino at ang tamang mga kasosyo ay makakatulong upang mapalawak ang kanilang imperyo. Sa pamamagitan ng pananatiling tapat sa kanilang mga instinct at paggawa ng matalinong hakbang sa pananalapi, maaaring gawing pangmatagalang pamana ng Scorpio ang kanilang bagong kayamanan. Huling mensahe at tawag sa aksyon, ang propesya ni Baba Vanga ay hindi lamang tungkol sa swerte. Ito ay tungkol sa kahandaan. Ang universo ay nag-aalok ng isang pambihirang oportunidad, ngunit tanging ang mga handang tumanggap nito ang tunay na makikinabang. Kung isa ka sa limang zodiac signs na ito, ngayon na ang tamang oras upang ituon ang iyong pansin sa iyong mga layunin, paghusayin ang iyong mga kakayahan, at manatiling bukas sa hindi inaasahang mga oportunidad. Ang kayamanan ay hindi lang tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa mga pagpipilian, kalayaan, at paglikha ng isang buhay na puno ng kasaganaan. Maging ito man ay sa pamamagitan ng isang hindi inaasahang tagumpay sa karera, isang biglaang mana, o isang life-changing investment, isang pinansyal na transformasyon ang paparating. Ikaw ba ay isa sa napiling lima? Kung gayon, anong mga hakbang ang ginagawa mo upang maghanda para sa yaman na ito? Ibahagi ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba at huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para sa higit pang kaalaman tungkol sa mga misteryo ng universo. Konklusyon, palaging kinagigiliwan ng mundo ang mga prediksyon ni Baba Vanga at hindi naiiba ang isang ito.
Ang yaman ay isang makapangyarihang puwersa. Kaya nitong baguhin ang buhay, magbukas ng mga pintuan, at lumikha ng walang katapusang oportunidad. Ngunit kasabay ng malaking yaman ay isang malaking responsibilidad. Para sa Aries, Taurus, Gemini, Leo, at Scorpio, ang mga darating na buwan ay magdadala ng hindi kapani-paniwalang pagbabago sa kanilang pananalapi. Ngunit ang tunay na tanong ay, ano ang gagawin mo sa bagong kayamanang ito? Yayakapin mo ba ito? I-invest at gamitin ng may katalinuhan? O hahayaan mong mawala ito sa iyong mga kamay? Ipinakita na ng kasaysayan na ang swerte ay kumakampi sa mga taong handa. Kaya kung kabilang ka sa isa sa limang zodiac signs na ito, ituring mo itong isang malinaw na mensahe mula sa uniberso. Maghanda, manatiling bukas sa mga oportunidad, at sulitin ang kayamanang paparating sa iyo. Tandaan, ang kapalaran ay hindi lang tungkol sa kung ano ang nangyayari sa atin. Ito ay tungkol sa kung paano tayo tumutugon dito. Nagsalita na ang uniberso. Ngayon, ikaw na ang kailangang kumilos.